Naimbag daw kayo Kailocano, kumusta po kayo? So i-update ko lang kayo dito sa project Lutino Opaline natin na merong isang inakay na naiwan Kailocano kasi nabenta natin yung uh, mga painakay natin dito. So yun nga, yung hen natin, si Lutino, yan si Yellow, eh, umitlog na ulit Kailocano, nakaapat na siya oh. Yan Kailocano, meron na siyang apat na itlog. So para hindi sila mabulabog at baka man naglilimlim na rin yan Kailocano, tatanggalin ko na yung anak nila. Yan yung anak nilang yun. Siseparate na natin. Lalagay na lang natin dito sa baba. Yan. Kasi binakante ko na to Kailocano. Dito ko nilagay si Brona Kailocano, yung kakatil natin yan. Yan o. Na medyo matamlay. So far medyo gumagaling naman na siya Kailocano. Yan. So nagbibigay lang ako ng ano, ng uh, dextrose powder para mapagaling natin siya. Mamaya naubusan ako ng ano, uh, Premoxil powder Kailocano, para yun yung ibibigay natin dyan sa mga kakatil natin kasi nilalamig sila. Kasi malamig na yung simoy ng hangin Kailocano dahil nga kay Super Typhoon Nando. So ang gagawin natin dito Kailocano is huliin na natin yung anak nila para ihiwalay na natin. Tignan nyo naman tong pair na to Kailocano, ang lalaki oh. Talagang quality sila. Malalaki yung pair natin dito. So huliin lang natin Kailocano para ilipat natin. So eto na Kailocano, nahuli na natin siya. So bale yung nilabas nila Kailocano, hindi tayo nakapagpalabas ng ano eh, ng lutino opaline. Kasi project lutino opaline yan Kailocano. So nakapagpalabas tayo ng green Kailocano, green split ino. So materials na to Kailocano, quality naman siya, mukhang healthy naman siya, mataba. So tignan din natin yung buntot niya Kailocano, yan oh. So ino siya.
Yan o. Tsaka opaline. Kasi mayroong orange doon sa buntot niya, Kailocano. Yan. So magandang materyales to, Kailocano. Sa mga nagbabalak mag-project ng lutino opaline. Kasi split ino to. May dugong ino. So ililipat na lang natin dito sa baba dyan, Kailocano. Para hindi na mabulabog yung parents niya, Kailocano. Ganda, Kailocano. Malusog naman siya. So yun lang, Kailocano. Good morning, good morning.